Good morning, guys! Uh, sa araw na ito, ito yung aking lulutuin. Munggo at saka bisugo, yung isda. Uh, pero, uh, bago ko ilulutuin ito, ipaliwanag ko muna sa inyo kung paano ako mag maglaga ng munggo. Ang ginagawa ko po, uh, syempre huhugasan, tapos pakuluan ko siya with, uh, within fifteen minutes lang. Tapos, after ng fifteen minutes, tatakpan ko siya hanggang sa bumuka na yan diyan. Hayaan ko lang siya diyan na walang apoy. Yung init lang ng kaserola, yun ang nagpapaano sa munggo. Tapos, siguro mga one hour before ako magluluto, pakuluan ko siya ulit ng five minutes. Kaya ito na yung resulta niya. Yan, napakalambot na siya. Kasi yung iba, ang alam ko, in-overnight pa nila, ibabad sa tubig, tapos o kaya pakuluan ng pakuluan para lumambot, sayado sa apoy. Kaya, o kaya sa gas. Kaya ito yung ginagawa ko, yun ang procedure ko. Kasi yun ang natuklasan ko lang sa sarili ko na ito pala ang the best na way. Pag naglaga ka ng munggo, huwag mo siyang ibabad na sa tubig or what, o overnight pa. Kaya ito yung ginawa ko, ito yung procedure ko. Tapos ito yung panghalo ko, alugbati, kalabasa. Uh, gigisahin ko lang siya bahagya sa mantika kasi ayoko masyado oily, uh, para healthy pa rin ang ano. Yun lang, ito lang, hindi ko siya lalagyan ng sahog. Kasi yung iba marami pang mga kung ano-anong sahog, baboy, hipon or what. Kaya ito lang, ba, i-ano ko lang, gigisahin ko lang, halo-halo lang. Lagyan ng konting asin, konting ano lang diyan para may lasa. Kasi ako ngayon nag-a-avoid na ako sa mga maaalat, sa sobrang tamis or mamantika. Kaya mas healthy sa katawan, tayo na ang mag-adjust para sa sarili natin. Kasi kalaunan, nasasanay rin tayo. Kapares ako, nasasanay na rin ako na yung kain ko ng kanin minsan sa isang linggo, isang bisis lang. Pero kumakain ako kasi yung bread, syempre carbohydrates din yan. Yun ang kinakain ko pag nagugutom ako. Tapos, uh, ito yung isda, piprito ko to siya pero hindi siya maraming mantika. Yan, set aside lang yun. Yun lang. Uh, Kasi maganda talaga kung mayroon tayo disiplina sa ating katawan. Lalo na tayo nagkakaroon ng edad, kaya kailangan medyo bawas-bawasan na yung mga pagkain na masasarap o kaya yung mga mamantika. Kaya yun na ang mapapayo ko sa inyo. Okay, thank you guys. Thank you for watching. Babu! Love you all!